Yung mga gusto mag ano dyan, gawa ng
Kung natatakam din kayo, yan.
gumawa ng cucumber apple salad, ay, do it now.
Para hindi na rin kayo matatakam kakapanood.
Matataka
<laughs> Hi everyone! Have a good day! Another day, another vlog with my hubby! <laughs> So ayan. Ngayong araw, gaya nga ng nasabi ko, eh, gagawa ako ng apple, pipino apple salad. Kaya naman, ayan, o diba?
Let's do this!
<laughs> So ayan, nagpabili ako kay hubby ng apple mayonnaise, tomato kasi, diba, yung pipino ay yung dala niya nung nakaraan. Kaya naman, let's go!
Let's do this!
<laughs> So ayan, nahugasan ko na yung pipino at saka yung apple. So, i-chop na natin. Di ko nga pala nabanggit yung kamatis at yung sibuyas. So, i-chop din yun ayon sa gusto nyong size. Tapos, yung pipino ay tatanggalin yung buto, pati yung sa apple, yung sa gitna niya matigas. So, depende na lang sa kung gaano kalaki o kaliit man yung gusto nyong sukat o yung pagkakachop doon sa pipino, kamatis, apple, at saka doon sa sibuyas. Yung kamatis din pala ay tinatanggal din yung buto niya. So, dalawang peraso din yung aking nilagay at isang sibuyas. Tapos, may tatlong itlog dito. So, slice ko naman na tong itlog. Pero mga ano lang. Oops. Apat ano lang. 8 sa bawat itlog. Hati. Tapos, hati. So, malinis naman yung kamay ko, kaya huwag na tayong magsangkalan. So, dahan-dahan na lang kasi baka masugatan. Oops. So, ang dami ko na kasing nakikita nito sa Facebook. Kaya naman sabi ko, masubukan din. Kasi mas mainam naman yung matikman natin, hindi lang yung manonood lang tayo, di ba? Ganon! Na-prepare ko na lahat yung aking gagamitin. So, andito na yung aking chinap na apple, pipino, yung kamatis, at saka yung sibuyas. Tapos may handa na rin akong dalawang kalamansi, mayonnaise. So, ito yung nabibili na per kilo. Tapos meron tayong paminta, asin, asukal, at yung in-slice ko nga ang itlog. So, ihiwalay muna. So, Unahin ko muna itong kalamansi. So, hindi ko sasama yung buto, syempre. Ayan. So, sa palagay ko, depende na lang to sa lasa na gusto natin. Parang ganun yung naano ko ha. Tapos, ito yung mayonnaise. Ayan. Malinis na kutsara. Siguro, ano muna, mga tatlo. Ayan. Tatlo muna siguro. Mamaya ko na siya dadagdag. Tapos, konting asin lang. Pangbalanse lang naman to ng lasa. Tapos, sa mga isang kutsara lang muna. So, ang gamit ko dito is brown sugar. So, mga ganito muna. So, mamaya ko na lang siya ayusin kapag natikman ko na. Tapos, syempre, yung paminta. Ang mga isa, dalawa, tatlo, apat. Tapos, haluin natin. Natatakam na ako. Grabe. Ito pa lang. <laughs> So, natatakam na. Ito pa nga lang eh. So, mamaya, titikman ko siya pag nahalo na lahat. Para doon natin malalaman kung ano yung magbabalanse ng kanyang lasa. Kung gusto mo yung sobrang maanghang ba, matamis, medyo maasim. So, ganun lang naman yun. So, walang exact na <laughs> wala akong exact na masasabing sukat sa inyo gawa na. Ang first time kong gumawa nito. So, napanood ko lang to sa Facebook. Ang iba, may, ano ang ginamit, hindi asukal. Ang ginamit ng iba ay condense. Kaya lang siguro pag condense, dapat maramihan na kasi di ba malaki yung ano ng condense. Eh, konti lang naman tong gagawin ko. Tapos lalagay ko na siya dito. Ayan. Yung itlog maya-maya na. Baka madurog masyado. Ayan. So, pag kulang yung mayo, at saka yung ano niya. So, mag-a-add na lang ako. Ay, ito na rin yung panghahalo natin. Ayan. So, feeling ko kulang talaga yung mayo. Parang iuubos ko na yung 1/4.
So, sama na muna natin tong itlog para mahalo na. Tapos saka natin titikman kung kulang pa ba yung ano. Pag nagustuhan ko to, aba. Sarap na itong gawin sa handaan. Diba? Healthy to healthy kasi fresh lang yung pipino, fresh lang yung apple. Tapos nilagang itlog. So wala siyang oil. So sakto andito na si Habi. So patitikman natin kung ano ang kulang. Kuha ka nga mahal ng ano.
Nilagyan mo na yan ng asin.
Yes, asin, paminta, lahat na. So kuha ka ng ano, kutsara. Tapos dito ko na lang ilalagay sa may ano. Nilagyan ng itlog. Para ano, hindi ko inubos yung ano eh, mayo.
Yung?
Mayonnaise.
Oh, dito mo na. Ito.
Huwag dyan kasi kung ano, iaano ko pa.
Sige.
Dito ka sa upuan para naman makita ang aking asawa. Yehey! So, siya muna ang unang titikim. Kung ano yung ano. Yung asim, yung ano. Aha. Ano. Uubos ko na tong mayonnaise.
Ubos mo na mayonnaise.
Uubos na. Yung tamis.
Okay na tabi.
Okay na ang tamis? Mayo lang? Yung anghang. Yung paminta.
Kulang. Kulang.
Kulang. So, ayan. Ubos ko na daw to. 1/4 kilo lang naman kasi tong ano, mayonnaise. Ilan ba yun sa ano? <laughs> Hindi ako maalam. Basta ang alam ko 1/4 kilo to kasi ito yung tinitimbang. So, wala tayong ano. Ayan. Tapos, dadagdagan ko ng ano, paminta. Basta yung asukal, okay na. Mga ilan pa? Isa, dalawa, tatlo, apat, lima.
Sige pa. Sige pa. Sige pa. Yan.
So, si Abby kasi mahilig siya sa maanghang. So, doon naman ako talo. Pero dahil ano, siya yung bumili ng mga <laughs> dahil siya yung bumili ng mga sangkap. Kaya sige. <laughs> So, siya kasi yung bumili ng apple mayonnaise yun. Yung itlog, ang dami naman dito sa amin, kaya walang problema yun. So, kunin natin yung ano kasi sayang. Ayan, natatakam pa siya. <laughs> Masarap.
Sarap siyang gawa ng asukal.
Gawa ng asukal. Hindi ng ano ng fruits, ganon.
Ito tama-tama. Oh.
Siyempre, yan, hinaluan na ng ano.
Talagang
May kalamansi ito eh.
lasang-lasa yung ano niya.
Yung ano ng ano.
Asin kilig.
Asin kilig. <laughs> May ano yan eh. Di ba ang mayo ano naman ng taste ng ano? So, ayan.
Ang mayo, itlog lang.
Sinaid na natin. Ayan. Uy, mukhang ang sarap niya. So, litaw na yung ano ng mayo.
Ang mayo, itlog lang yan.
Itlog, oil, saka nakita ko yun eh. So, akin na yung ano, lalagyan mo.
Mayo, itlog, asin.
Akin na yung lalagyan mo.
Ay, ito na oh.
Nandiyan na. Okay. So, ayan. Pangalawang tikim. <laughs>
Pangatiwing.
Hindi ka masyadong ano. Okay na?
Okay na.
Okay na?
Lagyan mo na sa ano, chiller.
So, ayan. Siyempre, titikman ko rin. Kasi okay na daw sabi niya. Ay! So, may dessert na kami. O, diba? Hindi na ako matatakam kakapanood sa ano. Sa Facebook, YouTube. Ay, sarap na po. Sarap. Sayang. Satisfied.
Lagyan mo na sa ref para mas maano ang lasa. Mas sumipsip na.
Parang mas ano na. Nag-aagaw yung asim, alat,
Alat. Saka yung anghang.
anghang, ganun. Kunti lang naman inano kong asin. Sarap.
Mayonnaise, may asin na kasi yan.
So, malutong. O, diba?
Sarap nito sa mga matatanda.
Hindi na kaya ito ng matanda. Mahirapan na silang umuya. Pag wala nang ngipin, mahirapan na silang umuya, no? Pipino at apple.
Ay, mga gusto mag-ano dyan,
Kung natatakam din kayo, yan.
gumawa ng cucumber apple salad, ay, do it now.
Para hindi na rin kayo matatakam kakapanood.
Matataga panood.
<laughs> So, ganun lang yon.
<laughs>
Ako din kasi natakam. Ay, sakto, ng isang araw may dala si Habi na pipino. Kaya sabi ko sa kanya, bilhan niya ako ng apple. Ayan. O, the craving satisfied. O, di ba?
Saan yung tinapay? Sa nga pala guys, comment your location ano, para malaman naman namin kung saan na nakarating yung aming video.
So, ayan, dahil napapasarap na yung kain namin ni Habi, kaya naman, talaga namang <laughs> hindi magsisisi sa lasa.
Hindi ka magsisisi.
Talagang satisfied. So, ayan.
So, do it now.
<laughs>
Para hindi ka nanonood na lang. So, hanggang dito na lang guys. Bye-bye!